Minsan, kahit gaano pa karami ang pinag-aralan mo, kahit may diploma ka pa, kahit araw-araw kang nagpupuyat sa trabaho, nananatili ka pa ring lugmok sa kahirapan. Napaisip ka na ba kung bakit may mga taong paulit-ulit sa parehong pagkakamali, kahit alam na nila ang dapat gawin para magbago? Ang sagot, maaaring magulat ka, hindi kakulangan ng sipag ang pumipigil sa inyong pag-unlad, kundi ang isang bagay na kumokontrol sa inyo nang hindi ninyo namamalayan, ang inyong pananaw sa buhay, ang inyong paradigm. Para bang tama naman ang ginagawa ninyo, pero wala pa ring pagbabago. Tipong may invisible na lubid na humihila pabalik sa inyo sa tuwing susulong kayo. Gumagawa kayo ng plano, nagtatakda ng goal, puno ng sigla, pero ilang araw lang, nauubos na ang inyong gana. At bigla na lang, nasa dati na naman kayo. Hindi ito aksidente. Hindi rin ito kasalanan nyo. Ang inyong pananaw sa mundo ang may kagagawan. Ito'y isang sistema ng paniniwala at ugali na nakaukit sa inyong isipan, nabuo sa paglipas ng mga taon, mula sa pamilya, paaralan, lipunan, telebisyon, at ngayon, otomatiko na nitong kinokontrol ang inyong buhay. At ito ang hindi naiintindihan ng karamihan, kahit gusto ninyong magbago, kung ang pananaw na ito ay hindi mababago, wala ring magbabago. Ang kagustuhan lang ay hindi sapat para daigin ang nakaukit na sa inyong sistema. Naranasan ko na ito. Bata pa ako, mahirap, may sakit, mababa ang tingin sa sarili. Wala akong pag-asa. Sunod-sunod ang pagkabigo ko, nahulog ako sa pag-aaral, nagtrabaho sa mabibigat na trabaho, kaunti ang kinikita, at malaki ang utang. At honestly, akala ko iyon na ang tadhana ko. Hanggang sa may isang lalaki ang nagbigay sa akin ng libro at sinabi, kung babasahin mo ito araw-araw at gagawin mo ang nakasulat, magbabago ang buhay mo. Parang imposible sa akin. Pero may kakaiba sa lalaking iyon kaya sinunod ko siya. Masaya siya, malusog, at maginhawa ang buhay. Ako? Kabaligtaran. Doon nagsimulang magbago ang pananaw ko. Hindi pa ako naniniwala, pero sinimulan ko nang ilantad ang sarili ko sa bagong ideya araw-araw. Binabasa ko ang libro, paulit-ulit na pinapakinggan ang mga salita. Pinapayagan ko ang bagong ideya na palitan ang dati kong pananaw. At doon, nagsimulang magbago ang lahat. Dahan-dahan, unti-unti, pero permanente. Bakit kaya natatakot ang karamihan sa kakulangan ng pera? O bakit kahit kumikita na sila ng mas malaki, mananatili pa ring may utang? Mayroong nakatanim sa isip nila na nagsasabing bihira ang pera, maswerteng tao lang ang mayaman, hindi ka ganyan. At kung hindi niyo ito babaguhin, kahit mag-aral pa kayo, magkaroon ng promosyon, magtrabaho hanggang madaling araw, hindi magtatagal. Dahil tulad ng isang thermostat, babalik kayo sa dati ninyong estado. Palagi. Ang totoo, hindi naiintindihan ng mga tao kung ano ang kumokontrol sa kanilang mga kilos. Akala nila desisyon nila yon, kagustuhan nila.
Pero sa karamihan ng pagkakataon, reaksyon lang sila sa isang programa na nakatanim na sa kanilang isipan na hindi man lang nila alam na meron. Kaya may makikita kayong mga taong may mga diploma, may postgraduate degree, maraming skills pero malungkot, frustrated, at walang financial freedom. Alam nila ang dapat gawin pero hindi nila ito nagagawa ng consistent. At masakit ito. Masakit dahil feeling nila kasalanan nila. Pero hindi. Ayon sa American Psychological Association, 80% ng mga tao ay sumusuko sa kanilang New Year's resolutions pagdating ng Pebrero. At ano ang dahilan? Hindi kakulangan ng pagnanais. Mas malakas ang kanilang pananaw sa buhay kaysa sa kanilang unang sigasig. May magagandang intensyon sila pero wala silang panloob na lakas para suportahan ang pagbabago. At ang pinakamasakit, umuulit ito ng paulit-ulit. Taon-taon. Dekada-dekada. At pagtingin niyo sa nakaraan, pareho pa rin pala ang buhay niyo 5, 10, 20 taon na ang nakakaraan. Nagbabago ang mga pangyayari pero halos pareho lang ang resulta. Nagbabago sila ng trabaho pero halos pareho lang ang kinikita. Nagbabago sila ng partner pero pareho lang ang problema. Nagbabago sila ng tirahan pero dala-dala pa rin nila ang kanilang mga problema. Lahat ng ito ay nangyayari dahil walang nagturo sa kanila kung paano baguhin ang tunay na mahalaga, ang pananaw sa buhay na siyang kumokontrol sa lahat. Hindi ako nagbago dahil sa isang magic technique. Nagbago ako dahil binago ko ang aking panloob na programa, unti-unti, mahirap, paulit-ulit. Kung hindi niyo naiintindihan ang nangyayari sa inyong isipan, mananatili kayong frustrated. Sisisihin niyo ang inyong sarili dahil hindi kayo nagiging matatag. Sasabotahin niyo ang inyong sarili. At ang mas masama, iisipin niyo na kasalanan niyo, samantalang ang problema ay nasa inyong isipan nang hindi niyo namamalayan. Ilang beses na ba kayong nagsimula ng isang bagay na may matinding sigla, tapos hindi niyo namalayan, nawawalan na kayo ng gana hanggang sa sumuko kayo? Gusto ninyo naman talaga ano kaya ang nangyari? Sasabihin ko sa inyo, hinila kayo pabalik ng inyong pananaw sa dati. Dahil yon ang ginagawa nito. Pinapanatili kayo nito sa inyong kinatatayuan. Ginawa ito para protektahan, pangalagaan, at panatilihing pareho ang lahat. Ang pagbabago ay nangangahulugan ng pagsira sa pattern na ito. Kailangan niyong bigyang pansin ang mga desisyon na ginagawa ninyo at ang mga desisyon na hindi ninyo ginagawa. Dahil kadalasan, ang mga bagay na iniiwasan niyo ay ang mga bagay na kailangan niyo. Pero ang inyong pananaw ay gagawa ng dahilan, distractions, at takot.
Sasabihin nito, mamaya mo na gawin, hindi para sa'yo iyan, hindi pa ito ang tamang panahon. At maniniwala kayo. Akalain niyong makatwiran kayo. Pero sinusunod niyo lang ang isang lumang programa. Ang totoo, hangga't ang inyong pananaw ang kumokontrol, maaari niyong subukang baguhin ang kahit ano, ang inyong diet, kita, relasyon, hindi ito magtatagal. Ang magandang balita, maaari itong mabago. Pero ang unang hakbang ay ang tanggapin na may puwersang kumokontrol sa inyo. At ang pangalawang hakbang ay ang magdesisyon na harapin ito ng may tapang, disiplina, at paulit-ulit na pagsasanay. At kakailanganin niyong ulitin ang mga bagong ideya ng ilang linggo, marahil buwan. Dahil ganyan natututo ang utak. Ganyan niyo natutunan ang inyong pangalan, ang magsalita, at ang lahat ng ginagawa ninyo ngayon ng otomatiko. Ang pag-ulit ay hindi lang detalye. Ito ang paraan. Kung wala ito, wala ring mananatili. At kung walang bago na mananatili, ang dati ay mananatili pa ring nasa kontrol. Kaya maraming tao, taon-taon, ay nakakaranas ng parehong problema. Dahil walang nagturo sa kanila kung paano palitan ang programa sa kanilang isipan. Walang nagsabi sa kanila tungkol sa paradigm. At hindi ninyo mababago ang isang paradigm gamit ang magandang intensyon. Mababago ito gamit ang kamalayan, desisyon, at patuloy na pagsasanay. At ito ay maaaring magsimula ngayon. Napaisip ka na ba kung bakit maraming matatalino, may pinag-aralan, may prestihiyosong diploma, at taon-taong pag-aaral, ay may utang pa rin, malungkot, at nabubuhay sa ibaba ng kanilang potensyal? Parang unfair, di ba? Pero nangyayari ito araw-araw. Sa lahat ng lugar. At ang dahilan ay hindi kakulangan ng kaalaman. Ang problema, ang kaalaman lang ay hindi nagbabago. Ang malaman ang dapat gawin ay hindi katumbas ng paggawa nito. At diyan natatapilok ang karamihan. Dahil tinuruan silang maniwala na ang kaalaman ang nagbabago sa lahat. Pero ang totoo, kung hindi magbabago ang pananaw nila, ang kaalaman ay walang silbi. Ang karamihan ay puno ng impormasyon pero kulang sa pagbabago. Nanonood sila ng mga video, nagbabasa ng libro, nakikinig ng mga lectures, pero nananatili pa rin ganoon ang ginagawa nila. Kilala mo ba ang isang taong ganyan? O baka ikaw mismo? Alam mo na ang dapat mong gawin. Narinig mo na ito ng maraming beses. Pero dahil sa isang kadahilanan, hindi mo mapanatili ang momentum, hindi mo maipatupad ng maayos, hindi mo mapanatili ang pagbabago. Hindi kasalanan mo. Dahil ang lumang programa ay aktibo pa rin. Ako mismo, ilang taon din bago ko ito naintindihan. Nabasa ko na ang lahat ng tamang libro, nakinig sa lahat ng tamang audio. At nakamit ko na ang level of success na masasabing sapat na para sa marami. Kumikita ako ng higit pa sa 1 milyon kada taon. May negosyo ako sa tatlong magkakaibang bansa. Pero kahit ganun, may tanong sa loob ko na hindi mawala-wala, paano ito nangyari? Ano nga ba ang nagbago sa akin? Wala akong sagot.
At naintindihan ko lang nang mapagtanto kong nagsimula ito noon pa, nang paulit-ulit kong ginawa, araw-araw, ang parehong mga aral. Hindi ko namalayan noon, pero isinusulat ko pala ang aking programa. Nag-i-install ako ng bagong pananaw nang hindi ko namamalayan. At ito ang hindi napapansin ng karamihan. Akala nila kailangan nila ng bagong teknike, ng bagong kurso, ng bagong external push. Pero ang tunay na kulang ay hindi bagong impormasyon. Ang kailangan ay palitan ang nasa loob na. Ang baguhin ang sistema na siyang nagsusuporta sa lahat. At iyon, hindi mo magagawa sa isang motivational video o inspiring lecture. Gagawin mo iyon sa paulit-ulit at disiplinadong pagsasanay. Mahirap tanggapin na ang karamihan sa mga pinaniniwalaan nating totoo ay conditioning lang. Pero ganyan gumagana ang utak ng tao. At nagsisimula ito ng maaga. Ang paraan ng pakikitungo ninyo sa pera ngayon, halimbawa, ay may ugat sa mga narinig ninyo noong bata pa kayo. Mga pariralang tulad ng ang pera ay hindi tumutubo sa puno, wala tayong pera para dyan, ang yumayaman ay may ginawang masama, lahat ng ito ay pumapasok sa isipan ng isang bata bilang katotohanan. At sa paglipas ng panahon, nagiging invisible pattern ito. Isang pattern na nagtatakda kung magkano ang sa tingin nyo ay karapat-dapat ninyo, kung magkano ang kaya ninyong kitain, at kung magkano ang kaya ninyong mawala. At ang pinakamasama, hindi ninyo namamalayan. Maaari kayong manalo sa loto, tapos ilang taon lang, mawawala rin ang lahat. Nangyari na ito sa maraming nanalo. Dahil ang paradigm ng kakulangan ay naroon pa rin, tahimik na gumagawa. Makakahanap ito ng paraan para ibalik kayo sa dati ninyong estado. Dahil mas malakas ito kaysa sa pansamantalang kagustuhan na magbago. At ito ay naangkop sa pera, relasyon, kalusugan, trabaho. Kahit anong field. Kung ang paradigm ay hindi magbabago, ang mga resulta ay hindi magtatagal. Si Oprah Winfrey ay isang halimbawa ng isang taong nakintindihan ang panloob na laro na ito. Ginamit niya ang paulit-ulit na pagsasabi ng affirmation, visualization, at positibong mental patterns sa loob ng maraming taon. Hindi ito nangyari overnight. At hindi ito swerte. Ito ay pagreprogram. Sinabi niya mismo sa mga interview na paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili ang mga parirala sa loob ng maraming buwan hanggang sa maging bahagi na ito ng kanyang bagong identity. Hindi aksidente na siya ay naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang babae sa mundo. Ngayon, mag-isip kayo, nahahanap ba ninyo ang inyong sarili na sinasabi sa inyong sarili na ang mga bagay ay magiging mas maayos, na ang taong ito ay magiging iba, na makakapag-ipon kayo ng pera, magsisimula ng proyekto, magbabago ng career pero pagkaraan ng ilang panahon, para kayong na-stuck? Para bang may invisible na harang na pumipigil sa inyo? Iyan ang lumang paradigm na nagpoprotekta sa teritoryo nito. Kinasusuklaman nito ang bago. Gusto nito ng comfort, familiarity, routine. Kahit na nangangahulugan ito ng paglilimita ng inyong buhay.
Kahit na nangangahulugan ito ng pagsuko sa inyong mga pangarap. At ang pinakamapanganib, tahimik itong gumagawa. Walang ingay. Kinukumbinsi kayo nito na kayo ang pumipili na huwag kumilos. Samantalang, siya ang kumokontrol sa likod ng mga pangyayari. May mga taong nagtatrabaho ng husto buong buhay, pero hindi pa rin umuunlad. Dahil natuto silang ang pera ay nanggagaling lang sa matinding pagsisikap. At sa tuwing may mas madali, mas kumikitang opportunity, sinisira nila yon. Tinatanggihan. O hindi man lang nila nakikita. Dahil hindi sila nasa tamang frequency. Na-program sila para lumaban. At ang anumang iba pa ay mali, delikado, at imposible. Iyan ang invisible trap kung saan nakatira ang karamihan. At walang diploma ang makapagliligtas sa kanila. Walang posisyon ang makapagpapalaya sa kanila. Ang makapagliligtas ay ang pag-alam na mayroong dapat i-reprogram. At ang pagiging handa na ulitin, ulitin, at ulitin ang bago hanggang sa mapalitan nito ang luma. Ito ay nangangailangan ng tapang. Nangangailangan ng pasensya. At nangangailangan ng pananampalataya. Dahil sa simula, parang hindi ito gumagana. Pero unti-unti, mapapansin niyo na ang inyong desisyon ay nagbabago na. Ang inyong emosyon ay nagbabago na. Ang inyong automatic reactions ay nagbabago na. At ganyan nagbabago ang lahat. Ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari kapag nakarinig kayo ng bago. Nangyayari ito kapag paulit-ulit ninyong narinig ang parehong bagay hanggang sa maging bahagi na ito ng pagkatao niyo. At saka lang susunod ang inyong resulta. Kung nararamdaman ninyong na-stuck kayo sa isang walang katapusang cycle, ito ang dahilan. At kung gusto ninyong makawala, hindi sapat ang maghanap ng susunod na motivational video. Ang kailangan ninyo ay pumili ng tamang mensahe at ulitin ito hanggang sa baguhin kayo nito. At ito nagsisimula na ngayon. May dalawang paraan lang na alam para baguhin ang isang paradigm. Hindi 10, hindi 5, dalawa lang. At ito ay hindi ko lang sinasabi batay sa aking karanasan, kundi ito rin ang sasabihin ng kahit anong seryosong psychologist o psychiatrist. Ang una ay sa pamamagitan ng isang intense emotional experience. Isang bagay na napakalakas na makakapasok sa lahat ng proteksyon ng inyong isipan at mababago ang inyong panloob na sistema sa loob lamang ng ilang segundo. Isang aksidente. Isang trahedya. Isang malaking takot. Isang bagay na hindi niyo malilimutan. Pero ito ay bihira. At aminin natin, hindi ito ang klase ng bagay na kaya ninyong kontrolin o piliin na maranasan. Ang pangalawa, at ang pinakamalakas kapag ginamit ng may kamalayan, ay sa pamamagitan ng paulit-ulit at consistent na pag-uulit ng isang bagong ideya hanggang sa mapalitan nito ang dati. Ito ang dapat nating pag-usapan ng seryoso ngayon.
Ang pag-uulit ang paraan para maunawaan ng inyong utak ang katotohanan. Hindi mahalaga kung ang ideya ay mabuti o masama, totoo o mali, produktibo o nakasasama, kung madalas ninyong marinig ito, ito na ang magiging realidad ninyo. Ganyan niyo natutunan ang inyong pangalan, ang inyong wika, ang mga kaugalian ng inyong kultura. Lahat ay dahil sa pag-uulit. At sa parehong paraan na natutunan ninyo, maaari rin ninyong i-reprogram ang inyong isipan. Pero kailangan niyong ulitin. Kailangan niyong bumalik sa parehong ideya araw-araw, maraming beses sa isang araw, hanggang sa maging automatic na ito. Doon lang ito magsisimulang kontrolin ang inyong mga kilos sa halip na ang lumang pattern. At sinasabi ko ito ng may katiyakan, dahil ito ang nangyari sa akin. May libro ako. At sa loob ng mahigit 50 taon, binasa ko at binasa ko ulit ang librong iyon. Hindi ko lang binasa ng isang beses. Hindi dalawang beses. Daan-daang beses. Buwan-buwan kong binabasa ang parehong dalawang pahina. Araw-araw. Buwan-buwan. Samantalang ang mundo ay nagsasabing baliw ako, napagtanto ko na inaayos pala nito ang aking isipan. Isang araw, matapos kong ulitin ang parehong mga aral ng paulit-ulit, napagtanto kong kumikita na ako habang natutulog. Literal. Nagigising ako sa umaga at may dagdag na pera na. Hindi na ako isang manggagawa na limitado sa oras. Nakagawa na ako ng passive income. Pero hindi ito nagsimula sa business strategy. Nagsimula ito sa pag-uulit. Pag-uulit ng ideya na kaya ko. Na ang kayamanan ay natural. Na kaya ko. Pero may isang bagay na hindi naintindihan ng karamihan, maaari mong pakinggan ang isang ideya ng 10 beses at hindi mo pa rin makuha ang essence nito. Dahil ang inyong isipan ay magdidistract sa inyo. Makikinig kayo pero hindi kayo makikinig. Magbabasa kayo, pero mawawala ang inyong atensyon. Natural lang ito. Ang paradigm ang gumagawa. Ayaw nitong bitawan ang kontrol. Kaya kailangan niyong bumalik. Bumalik ulit. Pakinggan ulit. Basahin ulit. Bisitahin ulit ang parehong ideya sa bagong anggulo. At doon, hindi niyo inaasahan, ang pariralang narinig niyo na ng maraming beses, biglang magkakaiba ang dating. May sense na. Maiiyak kayo. Mapupukaw ang isang parte ng inyong sarili na dati ay sarado. At doon, magsisimula na ang pagbabago. Isipin niyo na ang inyong isipan ay isang daan na lupa. Ang mga taon ng pag-uulit ng mga limitadong ideya ay gumawa ng malalim na landas. Sa tuwing susubukan niyong lumabas sa daang iyon, otomatiko kayong babalik sa parehong landas. Ang ginagawa ng pag-uulit ay ang pagbubukas ng bagong daan. Sa simula, mahirap. Kailangan niyong pilitin. Parang hindi ito gumagana. Pero sa paglipas ng panahon, ang bagong daan ay magsisimulang mabuo. At isang araw, hindi ninyo namamalayan, nakakapagmaneho na kayo roon ng walang pagod. Iyan ang power ng pag-uulit.
Kaya lagi kong sinasabi, hindi sapat ang manood ng seminar ng isang beses. Hindi sapat ang basahin ang libro ng isang beses. Hindi sapat ang makinig sa isang aral at isipin na naintindihan na. Kailangan niyong ilantad ang inyong sarili sa parehong frequency ng maraming beses hanggang sa maging bahagi na ito ng inyong pagkatao. Ginagawa ko ito sa mga audio ni Earl Nightingale. Pinakinggan ko hanggang sa ma-memorize ko. At kahit ganun, paminsan-minsan, may natutuklasan pa rin akong bago. Dahil ang bawat pag-uulit ay umaabot sa akin sa bagong level of consciousness. Dito nagkakamali ang maraming tao. Iniisip nilang kailangan nila ng bago. Bagong mentor. Bagong kurso. Bagong teknik. Samantalang ang kailangan nila ay ulitin ng mas malalim ang mga alam na nila. Pumunta ng malalim imbes na pumunta ng malawak. Dahil ang pagbabago ay hindi nanggagaling sa variety. Nanggagaling ito sa depth. Nanggagaling ito sa pag-uulit na tumatagos. Pero ang mga tao ay lumalaban. Dahil ang pag-uulit ay nangangailangan ng disiplina. At nangangailangan ng pananampalataya. Ulitin niyo ito bago pa kayo makakita ng resulta. Magpupumilit kayo kahit walang pagbabagong nangyayari. Magpapatuloy kayo kahit sinasabi ng inyong isipan na hindi ito gumagana. Isang invisible process ito sa simula. Pero doon mismo nangyayari ang magic. Napansin niyo na ba kung paano ang mga pamilyar na patterns ay paulit-ulit sa loob ng mga henerasyon? Mga mahirap na lolo, mahirap na magulang, mahirap na anak. Hindi dahil pinili nila yon. Pero dahil ang parehong ideya ay paulit-ulit na sinabi. Ang pera ay mahirap. Ang mayaman ay masama. Wala tayong swerte. Pag-ulit. Conditioning. Pag-install ng isang collective paradigm. At iyon ang kailangan niyong basagin. Hindi lang baguhin ang iniisip niyo. Baguhin ang inuulit niyo. Dahil iyon ang nagmumold sa inyong pagkatao. Kung gusto ninyong makita ang tunay at permanenteng resulta, simulan niyong ulitin ang gusto ninyong maranasan. Hindi lang isipin, kundi sabihin, pakinggan, isulat, gawin. Gawin itong practice. Isulat ang inyong goal araw-araw. Sabihin ng malakas. Mag-record ng audio para sa inyong sarili. Maglagay ng post-it sa pader. Gumawa ng rituals ng pag-uulit. Dahil ang pag-uulit, kung tama ang gamit, ay ang pinakamalakas na tool para sa pagbabago. At narito ang isang hamon, pumili kayo ng isang parirala, isang ideya, isang bagong pattern ng pag-isip. At ulitin ito araw-araw sa loob ng 30 araw. Isulat sa papel. Basahin ng malakas. Pakinggan pagkagising. Pakinggan bago matulog. Gawin ito bilang personal challenge. At obserbahan ang mangyayari. Marahil sa simula, parang walang laman lang na pag-uulit. Pero maghintay kayo. May magbabago. Ang inyong pag-isip ay magbabago.
Ang inyong enerhiya ay magbabago. Ang inyong desisyon ay magbabago. At pagkatapos, ang inyong buhay ay magbabago. Doon nagsisimula ang lahat. Ulitin hanggang sa maging totoo. Ulitin hanggang sa umapaw. Dahil ganyan natutunaw ang mga paradigm. At ganyan kayo nakakagawa ng bagong realidad. Ang karamihan ay nagsasayang ng kanilang buhay na umaasa sa isang source of income. Isang trabaho lang, isang activity lang, isang financial flow lang. At kapag may mali, gumuho ang lahat. Para kayong nagtatayo ng bahay sa iisang poste at umaasa na kaya nitong tiisin ang lahat ng bagyo. Hindi ito sustainable. Hindi ito matalino. At hindi ito ang ginagawa ng mga matagumpay na tao. Ang natuklasan ko, matapos ang maraming taon ng pagmamasid at karanasan, ay halos lahat ng financially independent na tao ay mayroong isang bagay na pareho, maraming sources of income. Nakagawa sila ng mga modelo na nagtratrabaho para sa kanila kahit natutulog sila. Hindi ito magic. Ito ay mentalidad. Ito ay paradigm. At matututunan niyo kung paano ito gawin. Marami ang nag-iisip na makakakita lang sila ng pera kung palitan nila ang oras nila ng pera. Pero iyan ay isa sa mga pinaka-limiting ideas na maaaring mayroon kayo. Nang maunawaan ko kung paano talaga gumagana ang pera, napagtanto kong hindi ko na kailangan pang maging presente sa lahat ng transaction. Kaya kong gumawa ng systems, businesses, channels na gumagana kahit wala ako. At ang nagsimula sa isang maliit na cleaning service ay naging international company. Ngayon, kumikita ako mula sa maraming sources. Habang kausap ko kayo ngayon, may pera pang pumapasok. Hindi ito pagyayabang. Ito ay realidad na kaya ninyong maranasan, basta baguhin niyo ang inyong pag-isip. Pero narito ang problema, ang karamihan ay hindi man lang pinapayagan ang sarili nilang isipin ang posibilidad na ito. Naniniwala silang ang pagkita ng pera habang natutulog ay para lang sa mga maswerteng tao o may pribilehiyo. Iniisip nilang wala silang kakayahan, huli na, kailangan pa nilang mag-aral, makakuha ng mga contacts, magkaroon ng experience. Pero lahat ng ito ay parte ng lumang paradigm. Ito ang lumang script. At ang script na ito ay kailangan ng putulin at isulat ulit. Alam mo ba kung bakit hanggang ngayon, nananatili ka pa rin sa isang kita? Hindi dahil kulang ka sa alam, kundi dahil sa takot. Takot na mabigo, takot sa panghuhusga ng iba, takot lumabas sa iyong comfort zone. Takot mamuhunan ng oras at pagod sa isang bagay na baka wala namang maidulot. Pero isipin mo, ano ba ang mas nakakatakot?
Ang subukan at mabigo, o ang maipit sa parehong sitwasyon sa susunod na 10, 20, o 30 taon? Gusto mo bang pagmasdan mo ang sarili mo pagkatapos ng isang dekada, at wala pa ring pinagbago? May nakilala akong isang tao noon, galing pa siya sa ibang bansa. Tinatanong niya ako kung paano niya mapaparami ang kanyang kita. Sabi ko sa kanya, "Tigilan mo na ang pag-isip na parang empleyado ka lang." Nagulat siya. Pero yun ang totoo. Nakasanayan na niyang maghintay ng utos, ng sweldo, ng nakagawiang trabaho. Hangga't ganoon ang pag-isip niya, kahit gaano pa siya kasipag at katalino, limitado pa rin siya sa iisang pinagkukunan ng pera. Sabi ko, magsimula siya ng maliit, isang side hustle. Isang produkto, isang serbisyo, kahit ano basta't makalabas siya sa pagiging dependent sa isang trabaho. Anong nangyari? Pagkaraan ng 3 taon, nag-message siya sa akin. Naging business partner na siya sa isang online business, simula lang sa isang blog. Mas malaki na ang kinikita niya kaysa sa dating sweldo niya, at mas kaunti ang oras niya sa trabaho, kaya mas marami siyang oras sa pamilya at paglalakbay. Lahat dahil nagbago ang kanyang pag-isip. Nag-isip siya gaya ng mga taong matagumpay. Gaya ng mga malayang tao. Isipin mo si Mike Tyson. Milyon-milyon ang kinita, tapos nawala rin lahat. Bakit? Kasi pareho pa rin ang kanyang pag-isip. Nagbago ang yaman, pero hindi ang mindset. Pag nangyari yan, babalik ang dating ugali, at sisirain niya ang bagong kayamanan niya. Walang pagdadalawang isip niyang gagastusin yan sa mga bagay na hindi naman kailangan, sa mga maling desisyon, sa mga taong hindi naman dapat. Isang araw, babalik siya sa umpisa. Hindi dahil hindi siya kumita, kundi dahil hindi niya na-sustain. Ang sikreto hindi sa pagiging masipag lang, kundi sa tamang pag-isip. Sa pagbabago ng pananaw mo sa pera, sa oras mo, at sa kakayahan mong magbigay ng halaga sa mundo. Maraming oportunidad, hindi lang nakasalalay sa amo mo, sa gobyerno, o sa swerte. Galing ito sa tamang ideya na isinasabuhay ng may tiyaga. At ang ideyang yan, paulit-ulit mong sasabihin sa sarili mo hanggang sa maging parte na ito ng pagkatao mo. Kailangan mong ulitin ng ulitin. Ang paulit-ulit na pagsasabi ay lumilikha ng bagong paniniwala sa sarili. Kapag naniniwala ka na kaya mong kumita mula sa maraming pinagkukunan, hahanap ang isip mo ng paraan. Ng tao. Ng solusyon. Ng oportunidad. Mag-iba ang iyong frequency. At ang iba't ibang frequency ay umaakit ng ibang realidad. Pati ang science sumasang-ayon dito. Pinatunayan ng mga pag-aaral sa Stanford University na ang utak natin ay flexible.